I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Agaw pansin nga talaga ang bawat caption at komento sa bawat larawan na pinost ng ating Donny at Belle Mariano, na kung saan ay kaliwat kanan ngang nagkomento ang kanilang mga kaibigan na sobra talagang nagandahan at kinilig nga sa ating couple. Lalong-lalo na nga guys ang larawan na ito ng ating Donny at Belle Mariano, na kung saan ay meron nga itong caption na hashtag A B S C B N Ball twenty twenty-three, Beautiful Night with my beautiful date at Belle Mariano, na umani nga agad ito ng maraming komento at talagang nagtrending sa social media dahil na nga rin sa pagkakasabi ng ating Donny kay Belle na maganda nga ang kanyang date, kaya naman sobrang ganda rin ng gabi niya. At talagang napakomento nga rin dito si Direk Cruz Alviar ng Lovely Pair at si Hannah Pangilinan ng Wow, dahil talaga namang pave na pave talaga ng maraming bablis ang bawat larawan ng ating couple. Talaga namang nagwagi bilang power couple of the ball. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at nalalapit na ang kanilang teleserye.